Oh my God. Ah. So medyo taligsik man, guys. So na silong anay ko diri. Ta nang mag shell. So to si third ug siya na nang nga tog shell. To sa kanal. Hi. Wearing paangkas. <laughs> Tapos ako kay misilong anay ko kay talisik man gamay oy. So di ako diri sa mga balay. Di ba kanay sa diri. So anhi lang ko mosilong kay para makakita na ko ng mga pudya kay maninggit kay abi lang kining gibiyaan na bitaw sila. So stipot lang tawi ay tama kuan. Okay na siya. Diba? So gikuan na jealousy na ang pikas duha ka building adto. <coughs> So ang duha po diri wala pa. Nindot na siya butang jealousy kay kuan bitaw. Hamis na kaayo. Kumbaga kuan na siya. Daghan na magkuha yan? Yan. Way way Mimi Chichi. Perfect. So arita dali dai ngadto dai. Day dong, dodong. Hi. Ay. Ah. Mimi, why, Chichi. Oh my God. So mas anindot ni ri guys kay kuan jud na batang sa pila pilan. Di ba? Naka perfect. Mimi! Mimi! Li. Hali, baby girl. O, di ba? Ang ganda. Ganda ng palayan.